Dahil nga sa nagtagumpay ang mga sangre na iuwi nga ang brilyante at buhayin muli ang mga diwa nito, ay tuluyan nga nilang naibalik ang balanse ng kalikasan. Dito ay unti-unting magkakaroon ng buhay ang lahat, maging ang mga halaman, maging ang mga lupa ay maayos na at hindi na nagkabitak-bita.
Sa kabilang banda.
Dahil sa kapangasan nga ni Saor ay naparusahan siya nitong si Mitena. Natikman niya ang ganti ni Mitena kung saan ito ang nagiging resulta dahil sa kanyang pagtataksil. Sinumpa siya nitong si Mitena. Minabuti ni Mitena na huwag na lamang patayin itong si Saor, ngunit isinumpa niya ito na mawawalan ng pag-iisip. Maging habang buhay na sunod-sunuran siya dito kay Mitena at kahit anong gawin niya ay hindi na ito magkakaroon pa ng pag-iisip na magtataksil.
Sa kanya.
Laki ang tuwa nitong si Mitena matapos ngang maibalik sa kanya ang kaharian ng Lareo at ang kanyang setro. Dadagdagan pa ang kanyang kapangyarihan dahil sa kabila ni Cassiopeia na kanyang natagpuan. Subalit ang hindi niya alam ay naghahanda na rin ang apat na sangre at ngayon kasalukuyan nga itong sinasanay nitong si Pirena sapagkat hinahanda na ito sakasakaling mang magkatagpo na ang mga sangre at ang magiging kalaban ng mga ito. Naisipan nga nitong si Mitena na maglilibot nga sa loob ng kanyang kaharian. Hanggang siya, siya ay makalabas, napansin niya ang mag, mga pagbabago sa paligid. Ang kalikasan ay tila bumalik ito sa dati at nagkaroon na nga ng balanse. Hindi siya nasisihan sapagkat para sa kanya ito ay isang panganib. Maaring ito ay kagagawan ng kanyang mga kaaway. Subalit ang kanyang kalungkutan ay biglang napawi nang makita nga ang kanyang mga hawak na mga sandata. Ayon sa kanya, ngayong naibalik na ang kapangyarihan na matagal nang nawalay sa kanya, ay hinding-hindi na siya mangangamba pa sa mga kaaway. Pagkat ayon sa kanya, ito ay katumbas ng kapangyarihan ng mga brilyante. Wala siyang kamalay-malay kung gaano kalakas na ang mga sangre sa pamamahala nga nitong si Pirena.